Hello, welcome to Unicorn Princess Tarot. So, ito yung reading natin for uh, Fire Sign, Aries, Leo, Sagittarius. Take only what resonates, guys. Um, by the way, pagpasensyahan mo na medyo, ano kasi, mga magfa-five na ng umaga dito. So, medyo, you know, yung vibe ko ba, hindi na ganun ka-alive. <laughs> Mga siguro thirty percent na ng, ano, medyo thirty percent na ng katawan ko, medyo inaantok na rin. So, pagpasensyahan mo na lang. thirty percent pa lang naman. Anyway, for fire sign, ano yung merong, ano yung mga messages para sa'yo? For fire sign, meron na tayong lumabas na card. Ito pwede magkapalit-palit role sa Madam P, yan yung Facebook ko, baka hindi ka pa naka-follow. Hashtag Unicorn Princess Tarot. I-search mo yan sa Facebook para makita mo yung pinaka-page. Wait lang guys, inom lang ako. Okay. Fire sign. Justice card, Ten of Pentacles. Hmm. Nakakita ko dito ng yung iba sa inyo pwedeng naoperahan ka na ha. Like, pwedeng naoperahan ka na sa tiyan. Cesarean, pwede rin. Consider natin yun. Or anything na may kinalaman sa operation. Hindi naman, eh, kahit hindi sa tiyan, but maybe any kind of operation, natahian na ng something. Uh, fire sign. I can see money. Mas matibay na source of income for you. Okay? Alam mo yon, sasabihin natin mas matibay kasi pwedeng naka-experience ka rin ng mga hindi magandang event doon sa particular career na yon eh. Maybe a business or maybe career, trabaho, na pwedeng una hindi siya nag-workout para sa'yo. Pero sooner, sooner or later, oh yeah, yung iba pwede nakaranas ng mga hindi magandang experiences doon sa career mo na yon. Tapos, pwedeng yung iba itinigil or yung, yung iba pwedeng hindi naman tinigil, pero tinuloy pero hindi, hindi siya ganun masyadong okay. But sooner or later, mas papabor na rin sa'yo to, fire sign.
Sino yung person na nakakonect mo? Okay. Four of Pentacles, Taurus, Virgo, Capricorn. Nahihiya siya sa'yo. Para sa kanya, you are the Empress. You are someone na kahanga-hanga. You are someone na parang, I mean, I feel like masyado siyang proud sa'yo. Kinikwento ka niya sa iba na parang proud siya sa kung sino ka, kung ano meron ka, kung ano yung nagagawa mo. This person admires you a lot. Nahihiya siya in a way na pwedeng mas tingin niya, mas stable ka, or mas maybe you do have a career or business na parang para sa kanya, um, eto ka, ako hindi pa ako masyadong okay financially. So, this person, nakukumpara niya yung estado mo sa estado niya. More like sa estado, hindi naman sa itsura. Pero sa itsura, nakikita rin natin na na-admire ka nitong taong to. Especially na yung iba sa inyo, pwedeng unti-unti ka nagiging proud sa kung ano yung meron ka. And then, or natututunan mong i-accept kung ano yung mga meron ka. And then, ito person na to is like, wow. Diba? So, parang na-admire ka talaga niya. Hinahangaan ka talaga niya. Ano yung emotion ninyo sa isa't isa? The person that you're dealing with, ano yung emotion ninyo sa isa't isa? Wait lang, guys. Ayan. Masyado kasi ako nakayuko kanina. The Magician. Seven of Cups is here. Ah, uh, gusto mo nang tinutulungan tong person na to? Or gusto mo siya? You know? And pwedeng okay naman yung tingin mo sa kanya. I feel like itong person na to is someone na parang lumalabas yung pagka-rebellious energy mo sa taong to. Like, willing kang gumawa ng mga bagay-bagay na hindi mo akalaing gagawin mo. Basta siya, basta sa kanya. You know? Wait lang. Ayan.
<laughs> Kumuha ko ng unan, bakit? Mas gusto kong komportable tayo for today's video kasi paantok na paantok na talaga. Siguro yung thirty percent, mga thirty-five na ngayon. Ayan. <laughs> At least five percent lang yung nadagdag. Mm. Ano yung emotion ng person na to for you? Emotion ng taong to para sa'yo. Okay lang yun. Alam mo, the more na mas komportable akong kausap ka, kukonect, nakukuha ko yung energy mo. Mas nagiging masaya ako sa reading. At saka ikaw din, di ba? Imagine mo na lang, parang isipin mo, parang nagbi-video call lang tayo. Ganun. Emotion ng person na ito para sa'yo. Nasasaktan siya. Kasi wala siyang magawa. Gusto ka niyang tulungan, pero parang wala siyang magawa. And there's a spiritual, this could be a soulmate. Ayan, soulmate twin flame connection. Knight of Pentacles, Page of Pentacles. Napakabagal na to person na to, ha? Sa soulmate connection, napakabagal niya. Kumbaga dapat may gagawin siya or may dapat gawin siya pero parang hindi niya ginagawa kasi parang pwedeng iniisip niya mabuti one hundred percent kung dapat bang gawin yung bagay na yun. You know what I mean? Tapos ikaw parang, gawin na natin to. Magre-risk ako. Or, yeah, your rebellious energy is talagang nandun. And then what will happen in the near future para sa connection na ito? Ace of Wands, this is very good, no? Very good energy ng Ace of Wands. I can see actions mula sa'yo. Maaaring may mga bagay kang hinihintay or hindi ka masyado nagmamadali, but in the future, I can see that you will take action pagdating dito sa bagay na to. The Queen of Pentacles is here. Taurus, Virgo, Capricorn. And I can see, uh, naiinis ako sa mga taong nakikinabang sa'yo. In the future, may mga tao na makikita kung ano yung halaga mo, kung ano yung mga itinulong mo sa kanila. Pero parang part of them is nagiging ahas pa din. Mag-ingat ka sa mga ganun tao. Huwag ka basta-basta makikipagkaibigan kung kani-kanino. Bigyan mo ng boundaries or limitasyon yung sarili mo Pag, pagdating sa pakikipag-connect sa ibang tao. Kasi time will come, parang tatarantaduhin ka lang nila.
Well, yung iba sa inyo, I can see pwedeng disruptions pagdating sa pagtulog mo. Pwedeng may mga hadlang para makapahinga or makatulog ka ng ayos. Yung iba, pwedeng wala namang hadlang. It's just that yung sleep mo, yung tulog mo, medyo magiging affected ka sa mga susunod na araw. Eh, so, yeah, I can see new beginning in the near future. Ito new beginning na to, parang wala kang choice. Gigisingin at gigisingin ka talaga. Parang kailangan mo talaga gawin to new beginning na to. Gawin, parang gustuhin mo man or hindi, wala kang choice. Wala kang no choice, parang gano'n. Kailangan mong simulan to, kailangan mong gawin to. Mauobliga ka. The Hierophant is here, well. I, I can see a lot of um, question na pwedeng soon masasagot na sa'yo. Ang pinakamaganda dito sa reading na to, nakikita natin yung pag may tutulong sa'yo eh. Magtiwala ka lang sa tulong na ibibigay nitong taong ito. Mm. Huwag ka na mahiya. I, I can see a person here na pwedeng makipag-communicate sa'yo. Yung iba sa inyo, this could be a cross-watcher energy. May nakakita tayo ng communication dito and then communication na parang sa una nakakahiya but then in the near future, maunti-unti na mawawala yung hiya dito. Pwedeng communication about love. Maybe this is your soulmate. Thank you for watching. I love you all and bye-bye.